Para sa paggunita ng National Physical Therapy Month ngayong buwan ng Oktubre, alamin natin ang isang treatment para sa mga pain at movement issues. Pero bago po yan, panoorin po muna natin to.
Ngayong Oktubre, ipinagdiriwang natin ang National Physical Therapy Month bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga physical therapists sa pangangalaga ng kalusugan. At sa patuloy nga na pag-unlad at pagbabago sa larangan ng medisina at therapy, marami ang umusbong na alternatibong pamamaraan ng paggamot. Kabilang na nga rito ay ang dry needling. Isang pamamaraan kung saan ang karaniwang mga karayom o needles ay ginagamit upang mapabuti ang kalusugan at kaginhawaan ng individual na nangangailangan ng propesyonal na tulong. Ito ay makabago at epektibong paraan ng paggamot na nagbibigay ng maraming benepisyo para sa mga pasyente. Kaya naman ngayong umaga, alamin natin kung ano ang mahalagang proseso at benepisyo ng dry needling. Dito lang sa Rise and Shine Pilipinas!
At yan, para naman bigyan tayo ng detalye tungkol dito ay makakapanayam po natin ang physiotherapist na sina Patrick Dumpit at Daniel Luwinang. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning. Uy, sa mga hindi familiar tungkol dito sa dry needling, ano ba ang dry needling at ano ang benepisyo po nito?
Bali, ang dry needling po is an invasive technique siya. Gumagamit ng sterilized needle. Tapos ano po siya, different po siya sa other physical therapy approach kasi mostly ang physical therapy is non-invasive, na more on superficial lang po. Tapos ang benefits ng dry needling is more on ano po, increase ng blood flow sa area po.
Para kasing nahalintulad ko siya, Audrey, sa acupuncture.
Oo nga, kasi tinutusok din eh, no?
Magpagkaiba sila.
Well, for acupuncture po kasi, it's more of a Western approach po.
Okay.
I mean, Eastern approach. For dry needling, it's more of a Western approach. We're more on scientific terms po doon. Ang tinatarget po talaga namin doon is for the trigger points.
Okay.
So anong benepisyo nito sa katawan?
Like I said earlier po, is more on increase ng blood flow sa area. Mag-a-apply ng microtrauma or maliliit na trauma po sa tinatamaan ng needle. Tapos, yun po, magsisend ng signal sa brain. Ang mangyayari po, si brain naman po, magpapadala ng blood flow po sa tinamaan ng needle ho. Then, dun po, ang blood natin, alam natin, may dalang nutrients, oxygen. Tapos dun po, there will be increase in tissue healing po.
Okay, for example, may kasama kami dito nagkaroon ng vehicle accident, ano?
Injury.
So may shoulder injury siya. Kung halimbawang nandito yung injury mo, dito lalagyan ng parang pagtusok yung
More on magpapalpate muna namin kung saan po yung trigger point po. And first, i-assess din po muna. Kasi later on, sasabihin po may mga i-screen or i-assess yung patient nyo na Na injured po. May check po na mga pwede or mga bawal, may mga kailangan precautions for dry needling po.
Okay. May kasama tayo ngayon si Mariel. Maganda Siguro i-try natin sa kanya.
Yan.
Tapos, let's talk more about yung dry needling habang ginagawa din siguro natin Yung process kay Mariel.
Sige po.
Papaano ba ito?
Sample.
Bali, ang process namin, usually ang practice namin sa clinic, ito po, gagamit kami ng dry needle ho. Tapos, tayo po ako.
Ah, sige po, sige po.
Bali,
Tsaka dapat isang physical therapist talaga ang gagawa nito or pwede bang sa bahay?
Better po yung ano po, physical therapist, tapos may certification po ng kinesio dry needling po.
Ayun na.
Yes po.
Okay.
Hello po, ma'am.
Masakit po ba yan?
<laughs>
Yun ang usual.
Hindi, acupuncture, di rin, hindi naman masyadong masakit din yun, ano?
Yun ang usual na tanong eh.
Parang light, ano lang.
Ako personally, hindi ko po na-experience.
Parang kagat ng langgam.
Oo, ayun nga daw po ang sabi nila.
Dinidescribe nila, kagat ng langgam.
Hindi ko pa na-experience, pero pag tinitignan ko yung mga ina-acupuncture, sa dami, parang masakit din eh.
May mga particular injury ba na kaya nga gamutin itong dry needling na to? At saka how frequent na kailangan gawin ito?
Well, for the injuries po, usually yung mga taong may mga myofascial pain syndrome, mga taong may mga trigger points, yung usually na tinatawag na parang lamig, yung mga matatanda.
Okay. Sa likod-likod, ganyan.
Yes. Pero bawal siya sa mga patients na may mga cancer, mga diabetic patients, mga patient na may mga epilepsy.
Ngalay-ngalay.
And especially sa mga buntis, especially for first trimester. Bawal siya sa low back pain kasi it could lead to miscarriage.
Ah, ayun yung mga precautions natin.
So anong gagawin natin ngayon kay Mariel?
Mariel.
Bale, yun po, magda-dry needle po tayo.
Sige.
Ang usual practice po namin is, yun po, papakilala po muna sa patient. Hi, I'm Patrick. I'm a licensed physical therapist and I'm a certified Excuse me po.
Sige. Dito ka lang para makita ng camera. Yan.
Okay, a certified kinesio dry needling therapist po.
Palit kayo ng pwesto.
At ano po ang tatawag po sa kanila ho?
Mariel na lang.
Okay, Ma'am Mariel, today magda-dry needling po tayo. Ine-explain namin ano yung dry needling, ano yung para saan ang dry needling, ano ang benepisyo, at ano yung mararamdaman posible during and after ng dry needle. Tapos hingi po kami ng consent. Tapos once na nag-agree po si patient, and pwede na po mag-proceed to dry needling ho.
Ah, sige.
Nag-agree ka ba?
Oo, naman
<laughs> Nag-agree naman po si Ma'am.
Good.
Bale, okay po.
Ayan
Ito po ang dry needling, tapos, or dry needle. Tapos, hiramin po ako, ma'am, hawakan ko po sa kanila. First is inspect po.
Hahanapin niya yung trigger point.
Opo. Usually, meron din po sa forearm. Sila po yung mga, usually, po, matagal sa computer, ganun po, sa work. Tapos, papalpate na po natin. Bale, dito, ma'am, may naramdaman masakit or pag-click? Okay. Once na ma-locate po yung trigger point, excuse me po.
Doon mo na itutusok yung dry needle.
Opo. Yes po. Tapos, before po dun, sa sanitize or disinfect yung area po.
Oo, maganda yung ano, Correct.
Kumbaga para magva-vaccine nga po.
Mga protocols natin ano, sa paggawa nitong.
Yes po.
Sanay na sanay si Mariel dyan.
<laughs>
Oh, hindi yan kinakabahan.
Ano na ba to? I mean, popular na ba ito sa Philippines?
Tapos-
Yes, actually popular po siya sa Philippines ngayon.
Okay, disinfect na po yung area.
Yan. So, sinasanitize muna.
Make sure na walang, Pwede pa-remove na lang ng wristwatch po natin ha. Wala pong nakasagabal. Okay, thank you, Ma'am Mariel. Tapos, pwede upo po ako.
Parang nagbablush si Mariel, ah.
<laughs> Make sure na komportable si patient. And syempre, komportable dapat si PT ho.
Okay. So mga ano to, twice a month, ganyan, ang recommended nyo?
It depends po for patient po. It's a case-to-case basis din when it comes to treating with dry needling. We usually recommend po na merong interval ng 1 to 3 days.
Ah, okay. 1 to 3 days interval.
Okay. Ito po yung size ng needle ho.
And then, since na-determine na kanina yung medyo masakit sa part ng kamay niya, yun na nga, tututukan ngayon ng PT.
Apo. <laughs> Apo.
Well, sa mga ka-RSP natin, para makita lang, medyo mas malaki siya kaysa doon sa mga pangkaraniwan natin nakikita sa mga acupuncture, no?
Ito po yung...
Okay.
Tapos ito po, i-isolate natin yung muscle. Tapos in-explain namin kay patient ho. Bali, ang posible, wala pong, ang maramdaman mo is may biglang pagpintig. Normal po yun. Make sure nakarelax si patient. Sige, sandal ka lang, ma. Tapos, make sure din na hindi masyado siya magalaw. Huwag po tayo masyado magalaw, ma'am, or huwag po makakatulog po.
Okay, so kailangan stable.
Stay put. Tapos, ito po yung needle. Ready na po, ma'am. Okay. Kamusta naman po sila, ho?
Oh, ayun.
Okay naman po. Hindi naman po. Okay. Pwede ko insert further, ho?
So, ang difference sa acupuncture kasi maraming mga needle.
Yes.
Oo.
Ito, isa lamang.
Opo.
Tapos dun siya dun sa may masakit na part.
Okay. So, talagang ginagawa yan, yung parang ginagalaw yung needle?
Kamusta naman, ma'am? Mariel?
Yes po.
Okay naman po.
Yung ginagalaw po dun sa needle, ang
Ano yung tawag sa process
Ano pong
tawag
na yun?
nararamdaman nila?
po dun is the technique of piston.
May masakit? Ah, wala naman. Okay, good.
Merong piston, merong fishing na tinatawag.
Pwede.
Hinahanap nila yung trigger point dun sa loob ng muscle.
Ayun, naramdaman niya na, ha? Okay.
Okay. Wala naman yung any risk involved or side effects itong
Sige. Okay.
Well,
dry needling.
Pwede naman na po remove.
for the risk po, hindi naman po siya sobrang lala. Usually, patient would experience soreness or heaviness naman. Normal naman yung
Okay.
Okay naman po yun, ma'am.
reaction ng body ng tao.
Okay.
Ano, kamusta?
Bale, after ng dry needle, kakamustahin namin si patient, of course.
Oh, may
Tapos dispose siya properly, ho. Make sure na hindi basta-basta itatapon. Eh, kumbaga may sarili siyang disposable na tinatapunan, ho. Para hindi siya nakakatusok na iba.
So right away ba, Mariel, anong na-experience mo?
Relax lang po.
Nawala ba yung sakit? Nawala yung ngalay?
Kanina po parang hindi naman po siya, hindi ko pa po siya masyadong nafe-feel. Tapos nung slowly minumove na po ni sir, ayan na, nafe-feel ko na po yung needle.
So, right away, may ma-feel ba silang
Okay. Benefit.
Opo, pwedeng makaramdam ng relief, pero ang usual side effects na normal po, sige, relax lang po.
beneficial?
Usual side effect maramdaman is pwedeng bumigat po kasi nga po, as we said earlier, nag-i-increase ng blood flow sa area ho. Kaya bumibigat ho. Or ba para kang bagong vaccine, yun ba? So pang ganun po, apply na lang ng warm compress, nire-remind namin si patient. Or kung normal magpasa ng konti, normal lang po yun. A-apply na lang ng cold compress ho. Tapos tuturuan namin ng gentle stretching. Huwag muna siya gagawa ng mga strenuous activities, magbuhat, maglaba, ano man ho.
Tapos, pwede niyang galaw-galawin ho. Huwag niya pong i-baby. Kasi, yun nga po, bawal naman po yung, hindi naman ibig sabihin mabigat, hindi na niya gagalawin.
Okay, hindi pwedeng nakacover. Walang blood, ano? Wala tayong nakita.
Wala, wala.
From time to time, normal lang po mag-bleed din ng konti po. Doon pwede naman po i-cover to avoid any risk of ano din po, infection or further injury.
So, yung mismong operation, ganun lang kaikli?
Yung process.
Yes po.
Ah, ganun lang.
Okay. Pero pwedeng sabay-sabay.
Pwede sabay, kung kaya po ni PT.
Kung kaya ni PT.
<laughs> Pero as much as possible, one at a time lang po.
One at a time.
Okay, ito din. May nabasa kasi ako kagabi, no? Lalo na yung mga inaatake ng sobrang sakit ng ulo o migraine. Sa nabasa ko, para bang yung blood flow, dahil heavy yung nasa ulo, yun yung nakakaramdam ng sakit. Pwede itong i-transfer sa iba, halimbawang yan, nilagay nyo sa kamay yung needle, ano? Yung flow ba ng blood flow sa utak, na sa ulo, na nagka-cause ng pain, ay mapupunta dito?
Not necessary, ano naman po, pag ganun ho, pag nagka-cause ng migraine, medyo change topic ko lang po. May mga iba po, mention ni Sir Daniel, may MPS po, myofascial pain syndrome. Dito po ang location ng pain. Most of the time, nakakaramdam din sila ng headache po kasi may na-impinge na nerve. Kasi nga naninigas or nag-guard or overactive yung muscle po. Kaya may naiipit din na nerve or anything po, nakaka-experience ng migraine po. Tapos, ayun nga po, gagamit na tayo ng dry needle po for pain relief din po, muscle relaxation. Pwedeng dun mas makaramdam din ng pain relief po. Opo.
Okay, ma'am, parang gusto ko rin subukan later, ano, itong dry needling na ito. Lalo na medyo sumasakit yung <laughs> Pag may makikita ka mga ganito, parang biglang may mga sumasakit-sakit sa likod
Oo nga eh.
Wala naman po.
mo.
Nangangailangan bigla yung katawan mo.
Nangangailangan bigla.
Pero yung gusto ko matesting natin mamaya off the air, yung may injured cameraman tayo, no?
<laughs> Sige, go ahead.
Kung siya gagana. Ikaw ba, Mariel, ano na nararamdaman mo ngayon a few minutes after nitong process?
Ngayon po, parang it gets heavier na po compared sa
Ah, para kang binakunahan.
Ayun nga po, re-remind namin si patient na mag-apply siya ng warm compress for around 10 to 15 minutes.
Okay.
Tapos, tuturuan namin siya ng gentle stretching and pwede niya move around. Ayun nga po, said earlier, wala, wag mo siya magbubuhat ng mabibigat or strenuous.
Ilang
Gaano katagal yung downtime?
Full day yan?
Downtime is usually around 24 to 72 hours lang naman po.
Ah, matagal-tagal rin, ano?
Ah, matagal din pala.
Pero the relief will come after. Doon mo na talaga mararamdaman.
Yes po.
Alright.
Actually, for the relief po, usually patient would experience yung heaviness and soreness for the first 1 to 3 days.
Oo.
And then patient will feel much more better after nun. So for example, si patient, ang pain scale niya is from 7 out of 10.
Mm.
If ever na bumalik yung pain ni patient, it could come to 5, 1. Maglalaro na lang doon yung pain scale niya.
Mm.
Okay. Sa mga ka-RSP natin, ng mga viewers po natin na interested na itry ito, ano pong inyong mensahe sa kanila?
Interested is, bali ano naman po, yun, pwedeng pumunta sa mga clinics na may mga Nagpa-practice ng mga certified na kinesio dry needling therapist ho. And yung mga binanggit namin earlier, let's make sure na clear po tayo sa mga ganun, yung mga binanggit na diseases or conditions ni Sir Daniel earlier. Tapos, lalo na po about yung mga may takot sa needle po, as much as possible, medyo hindi muna namin ibibigay yon mga may takot sa needle or phobia. Kasi nga po, medyo magiging agitated sila, hindi sila makaka-focus. At mag-guard po yung mga muscles maninigas. So hindi po namin recommended din sa mga may takot sa needle yon.
Alright, well, maraming salamat sa inyo, Patrick and Daniel, and happy National Physical Therapy Month.
Thank you, ma'am.
Ano, lalo na sa inyong mga kabilang sa propesyong ito at industriyang ito.
Okay.
At subukan natin, ano, itong dry needling para na rin sa pagtanggal ng mga sakit at lamig dito sa ating katawan.
Mamaya, tatry natin yan.
Thank you very much, Patrick Dumpit at Daniel Louie Na.
Maraming salamat
At salamat din, Mariel, sa iyo.
Ma'am Marie.